Magandang araw mga bata. Muli ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Tayo ay nasa ika-6 na linggo ng pag-aaral. Ang ating asignatura sa araw na ito ay Mother Tongue. So ito ang ikatlong bahagi o part 3 ng ating Mother Tongue. Ang pag-aaralan natin ay tungkol sa pagkakaiba ng kwento sa tula. Ano ba ang kaibahan ng kwento sa tula? Pagkatapos ng bahaging ito, inaasahang mauunawaan mo ang pagkakaiba ng kwento at tula sa pamamagitan ng mga gawaing inihanda para sa iyo. Okay, alamin natin. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Basahin at unawain ang kwento at tula. Ano sa iyong palagay ang pinagkaiba nito sa isa't isa? Isulat ito sa sagutang papel. Okay, unahin natin basahin ang tula. Ito ang Ang Lobo. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Hindi ko na nakita. Pumutok na pala. Sayang ang pera ko, pinambili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Okay, so ito ay tula. Tingnan natin ngayon ang kwento. Ang kwento ni Juan Tamad. Isang araw, inutusan si Juan ng kanyang ina na bumili ng sangkap sa pagluluto ng kanyang ina. Ayaw agad tumayo ni Juan, ngunit napilitan na rin siyang matapos siyang sigawan ng kanyang ina. Pagkatapos niyang makabili ng sangkap, pauwi na ang kanilang bahay, ay natakam siya sa bunga ng bayabas. Halos abot na niya ang bunga, ngunit mas pinili ni Juan na abangan na lamang ang pagbagsak ng bayabas sa kanyang bibig kaysa pitasin. Hindi niya namalayan na gabi na at hinahanap na siya ng kanyang ina. So ito ay isang kwento. So tingnan niyo ang pagkakaiba ng kwento at tula. Ang tula ay binubuo ng mga salitang may sukat at tugma. Ang mga salita ay maaaring nakakulong sa bilang ng pantig at sukat, at ang bawat dulong pantig ng bawat huling salita ay magkakatunog o magkakatugma. Binubuo rin ang tula ng mga saknong at linya. So, tingnan natin ang kaibahan. So, yan. Diba? Makikita natin na ang huling pantig ng salita ay merong pagkakatugma. Nakita pala. Ko, lobo. Okay? So, makikita natin na ito ay ilan ang bilang? Ako ay may lobo. So, apat na salita.
Lumipad, inyo ha, ilang pantig? Ako ay may lobo. 5. Limang pantig. Lumipad sa langit. Okay, 6 na pantig. Hindi ko na nakita. 6 ulit. Pumutok na pala. 6 ulit. Okay? So, yung unang saknong, yon ay binubuo ng animang pantig. Okay? Ulitin natin. Kung animan nga talaga. Ako ay may lobo. So, 6 na pantig. Lumipad sa langit. 6 na pantig. Hindi ko na nakita. Okay? 7 pantig. Pumutok na pala. Okay, 6 ang pantig. So, ganon. Sayang ang pera ko, pinambili ng lobo. 6, 7 pantig. Sa pagkain sana, 6 ulit. Nabusog pa ako. 6 ulit. So, makikita natin, kaparehas dun sa unang saknong, unang linya, 6, tapos 7, 7, tapos 6, 6. Ganon din dito. 6, 7, 6, 6. So, mapapansin natin na yung bilang sa tula, ang bilang ng bawat linya ay magkakaakma o magkakatulad. Tapos, ang huling pantig ng bawat salita ay magkakatugma rin. Okay? So, iyon ang tula. May tugma. Okay? So, tingnan natin ano ba yun sa kwento. Ang kwento naman ay binubuo ng mga pangungusap na may pangunahing tauhan sa kwento at maaaring mas mahaba sa tula. Walang sukat at tugma ang kwento at may malayang pagpapahayag ng daloy ng kwento. Ang kwento ay binubuo ng mga talata at pangungusap. So, ayan ang kaibahan nila. So, ang kwento ay malaya. Wala itong tugma, hindi magkakatugma at walang bilang ng pantig. Okay? At ito ay Binubuo ng talata. Okay? Samantalang ang tula ay binubuo ng saknong. Okay? Linya at saknong. Ang kwento naman binubuo ng talata at pangungusap. So, yan ang kanilang kaibahan. Linya at saknong ang tula. Talata at pangungusap naman ang kwento. May tugma ang tula, walang tugma ang kwento. Okay? May sukat ang tula, walang sukat ang kwento. Malaya ang tula, malayang pagpapahayag. Okay? Ang kwento, malayang pagpapahayag. Okay? So, sa gawain pagkatuto bilang dalawa, balikan muli ang binasang kwento at tula. Suriin ito ayon sa iyong nalamang pagkakaiba ng dalawa. Saka isulat ito sa iyong sagutang papel. Paghambingin ang iyong sagot sa unang gawain. Okay, paghambingin mo ngayon, ano ang napansin mo sa tula? Ano ang napansin mo sa kwento? Isulat mo. Gawa ka ng, tawag dyan, gawa ka ng chart o kaya ay column. Sa unang column, ilagay mo tula. Sa ikalawang column, lagay mo kwento. Okay, sa ilalim ng tula, ano-ano yung napansin mo? Sa ilalim ng kwento, ano-ano yung napansin mo? Okay? Sa gawain pagkatuto bilang tatlo, si Dr. Jose Rizal ay nakalikha ng tula sa edad lamang na 8 taong gulang. O imagine, 8 taong gulang lamang si Dr. Jose Rizal nang siya ay sumulat o lumikha ng tula. Magtanong sa nakatatandang miyembro ng pamilya tungkol sa tula ni Dr. Jose Rizal noong 8 taon lamang siya at basahin mabuti ito. Pagkatapos basahin, subukan mo namang lumikha ng 2 saknong na tula para sa iyong kaibigan. Hingin muli ang tulong ng miyembro ng pamilya tungkol dito. So, gagawa ka ng tula na meron lang 2 saknong. Okay, kagaya yun nung ginawa na binasa natin kanina. 2 saknong lang yon at sa bawat isang saknong ay merong apat na linya. Okay? Apat na linya meron sa isang saknong. So, dito, gagawa ka lang ng 2 saknong na may ilan linya yon. So, kung ang isang linya, merong 4 na linya isang saknong. So, 2 saknong, meron ka dapat 8 linya. So, ano yung linya tinutukoy natin? Ito, balikan natin yung tula. Yan. So, ito yung isang linya. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit, 2 linya. Hindi ko na nakita, 3. Pumutok na pala, 4. So, ito ay isang saknong. Yung 4 na linya na yan.
Sayang ang pera ko, unang linya ulit, pinambili ng lobo, ikalawang linya, sa pagkain sana, ikatlong linya, nabusog pa ako. So, ilang linya yung binubuo ng ikalawang saknong? Apat na linya din. So, bawat saknong mayroong apat na linya. So, ganito rin yung gagawin mo. Gawa ka ng isang tula tungkol sa iyong kaibigan. Tapos, merong apat na linya sa isang saknong. So, ang gagawin mo ay dalawang saknong. Okay, naintindihan mga bata kung anong gagawin mo sa gawain pagkatuto, bilang 3. Okay? So, lilikha ka ng tula na mayroong dalawang saknong. Patulong ka sa iyong mga magulang. Okay. Sa gawain pagkatuto bilang 4 naman, pagkatapos mo lumikha ng tula para sa iyong kaibigan, subukan mo namang ikuwento kung paano kayo naging magkaibigan at idetalye mo ang mga pangyayari. Okay, nakalikha ka na ng tula. Tapos, sa iyong sagutang papel, ay gumawa ka naman ng isang kwento. Pwede ang pamagat mo, ang aking kaibigan. O tapos, ikwento mo doon paano mo siya naging kaibigan, saan kayo nagkakilala, ano nag-umpisa, ano pinagsimula ng iyong pagiging kaibigan, ano ang masasabi mo sa iyong kaibigan. Okay, ano mga pangyayari o detalye ang hindi mo makakalimutan sa inyong pagkakaibigan. So, ikukwento mo yon dito sa iyong gagawin bilang 4. Okay, maliwanag na? Okay, kung maliwanag na ang iyong aralin, ang ating aralin ngayong araw na ito, alam mo na kung anong pinagkaiba ng tula sa kwento. Okay? So, nalaman mo na ang tula pala ay may tugma, ang tula pala ay may tugma sa hulihan, ang tula pala ay may bilang ang sakno, ang salita. Okay, may bilang ang salita. At ito ay binubuo ng linya at saknong. Samantalang ang kwento ay walang tugma. Ang kwento ay binubuo ng talata at pangungusap. Ang kwento ay walang bilang ang salita. Okay? So, yan ang pagkakaiba nilang dalawa. So, ngayon na alam mo na at maliwanag na to sa iyo, muli ako ay nagpapaalam at magkita-kita tayo muli sa ating susunod na aralin. So, paalam mga bata.